Hello mga pangga, good morning. Ayan, kagagising lang namin ay umaga dito sa amin. Ano na dito, alas 10 ng umaga. Kaya ayan, magbe-breakfast muna kami ni Baby Vlogger. Ayan, yung breakfast namin ay sa kanya ay kumain na siya ng cereal, tapos may orange, tapos tapos na siyang kumain. Tapos ako naman, ang breakfast ko ay avocado, apple, saka gatas. Ayan, nung pag kumakain ako yan, pinapakain ko rin siya ng bread kahit tapos na siyang kumain ng bread na may milk, yung isasaw ko sa milk kasi gustong gusto niya yan. So habang nagbe-breakfast kami, mga pangga,
ay lagi kaming nanonood ng TV kasi nasanay na kami ganyan. At tuwing nagbe-breakfast ako, kahit tapos na kumain ng baby na yan, kakain din siya. Kaya binibigyan ko siya ng tinapay kasi nanghihila yan sa akin. Tingin ng tingin <laughs> kapag kumakain ako. Kaya siya rin ang nakakaubos sa aking gatas. <laughs> Sa umaga kasi sa aming pagising, siya muna yung una kong pinapakain kasi nagugutom na siya. So after niya maligo, bababa na ako sa kusina tapos papakainin ko na yan siya. Tapos yan, busog na, kaya masaya na ang batang iyan. Ayan, maglalaro na yan siya. 3 oras yan siya dyan. Tapos pag inaantok na yan, saka yan siya iiyak. Tapos yan, patutulugin ko na.